Pasilip ko lang po ang aking munting manukan. Ayan. Isa. Ayun si Hiraw. Magkakapatid po yan. Ito si Talisay. Ayan. Ito po yung aking bagong papisa. Ito naman po ang aking kalapati. Ayan. Mangingitlog na po. Ito naman po yung isa. Galing pong San Pablo yan. Ang laraw po na ay pang south. Ayan. Naglilimlim na po. Taiwan at saka PHA. Ayan. Gaganda. Naman po yung aking bago. Ayan. Batman. Yan po ang aking munting manukan. Thank you for watching.